Hi mga boss, madam! Ngayon ay pag-uusapan natin kung bakit nga ba bumababa ang minutes of views natin at paano ito patataasin. Let's go! So una nating pag-uusapan ang minutes of views. Bakit nga ba bumababa ito? So si Facebook ay meron lamang binigay na sixty thousand total minutes of views sa loob ng sixty days. Pag hindi mo ito na-reach sa loob ng sixty days, siguradong mababawasan ng iyong views. Isa rin sa dahilan ng pagbaba nito ay ang mga upload natin sa Facebook. Minsan, kung mag-upload tayo, maiiksi lang yung ina-upload natin. Minsan wala pa sa fifteen seconds, minsan hindi pa umaabot ng one minute. Importante talaga guys, sa pag-upload ng ating mga videos, eh kailangan masipag tayo. Hindi lahat ng nasa followers natin ay active. Merong iba na umaabot ng thirty thousand followers pero two hundred lang yung active. Kaya dapat tayo talaga ang gumawa ng way para magkaroon ng mga views ang ating mga videos. So sunod naman, paano naman natin patataasin ang ating views? Una guys, mag-focus kayo kung saan yung mga videos nyo na may pinakamaraming views. Pagkatapos, ituloy-tuloy nyo lang yun, ganong content para mas catchy sa mga viewers natin. Importante din ang quality ng video natin. Kailangan malinaw, hindi against the light, hindi malabo, at higit sa lahat, nasa harapan kayo palagi. Napaka-importante din guys na kailangan pag nag-upload tayo, paabutin natin ng one minute mahigit or mga three minutes ganun para mas maraming pumasok na minutes of views at ma-reach agad natin yung sixty thousand na requirements ni Facebook. Pansin nyo, yung engagement nyo bumababa rin, namumula din. Ganito kasi yan guys. Kung sa sixty days na nauna, eh sobrang sipag nyo mag-engage, lahat ng dumaan sa wall nyo, tinatapos nyo yung video, nag-iiwan kayo ng bakas, mas mabilis talagang tataas yung engagement and followers nyo. Pero kung natapos na yung sixty days na yun, tapos tinatamad na kayo makipag-engage, scroll na lang kayo ng scroll, skip na lang kayo ng skip ng mga video, talagang bababa yung mga views nyo. Kaya hindi basihan ang dami ng followers. Kahit konti lang followers mo, okay lang yan. Importante nakikipag-engage ka. Kung hindi pa kayo naka-follow sa akin, follow nyo na ako guys at mag-iwan ka na dyan ng bakas. Let's go!